Aries, sa three D Lotto number four, number four at number two, at sa two D Lotto ay number twenty-eight at number twenty-one, at mga numero sa Lotto number five, number twenty-nine, number eighteen, number thirty-one, number forty at number seven, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Taurus, sa three D Lotto number three, number zero at number four, at sa two D Lotto ay number twenty-one at number twenty, at mga numero sa Lotto number twenty-five, number twenty, number forty-two, number fourteen, number thirty-six at number twenty-nine, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Gemini, sa three D Lotto number two, number two at number three, at sa two D Lotto ay number nineteen at number seventeen, at mga numero sa Lotto number twenty-two, number eight, number ten, number thirty-nine, number twenty-seven at number eleven, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Cancer, sa three D Lotto number four, number three at number one, at sa two D Lotto ay number twenty-five at number nine, at mga numero sa Lotto number twenty-seven, number forty, number twenty-nine, number eighteen, number twelve at number forty-two, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Leo, sa three D Lotto number three, number three at number two, at sa two D Lotto ay number twenty-seven at number twelve, at mga numero sa Lotto number thirty-three, number eighteen, number twenty-five, number nine, number thirty-one at number thirty-eight, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Virgo, sa three D Lotto number three, number two at number three, at sa two D Lotto ay number eleven at number twenty-four, at mga numero sa Lotto number twenty-four, number twenty-one, number thirty-two, number thirty, number twenty-seven at number eleven, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Libra, sa three D Lotto number two, number seven at number six, at sa two D Lotto ay number twenty at number nineteen, at mga numero sa Lotto number twenty-four, number forty-five, number thirty, number sixteen, number eleven at number eight, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso.
Scorpio, sa three D Lotto number six, number zero at number three, at sa two D Lotto ay number twenty-four at number twenty-one, at mga numero sa Lotto number seventeen, number twenty-three, number thirty-one, number five, number twenty-four at number forty, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Sagittarius, sa three D Lotto number five, number zero at number three, at sa two D Lotto ay number four at number twenty-seven, at mga numero sa Lotto number fifteen, number twenty-three, number thirty-one, number two, number forty-two at number forty, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Capricorn, sa three D Lotto number three, number three at number zero, at sa two D Lotto ay number twenty at number fifteen, at mga numero sa Lotto number ten, number forty-one, number eight, number twenty-eight, number two at number twenty-five, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Aquarius, sa three D Lotto number six, number one at number three, at sa two D Lotto ay number twenty-one at number twenty-five, at mga numero sa Lotto number twenty, number twenty-four, number seventeen, number forty-two, number five at number thirty-six, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Pisces, sa three D Lotto number five, number six at number five, at sa two D Lotto ay number twenty-one at number ten, at mga numero sa Lotto number thirty-five, number thirty-one, number forty, number twenty-four, number twenty-seven at number forty-two, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso.